Ayan, magandang hapon mga kaprobinsya. Dito tayo ngayon sa ano yan, sa kulungan ng baboy po. Ayan. Ito na po, maayos na po yung ating inahin na si Momi Pig. Ayan, magaling na po siya. Nagpapadede na rin po siya. Ayun na po yung mga biik. Oh. Apat lang po yung naging baby ni Momi Pig. Ayan po. Kung nakikita po ninyo sa inyong mga screen. Ayan na po, nagdididi na po sila. Ayan po yung apat na biik. Ayan po, thanks God po sa apat na biik. Ayan. Oh. Pero inalalayan ko pa po siya, si Momi Pig, kasi minsan, ano yun, matigas yung didi niya, yung mga tits niya. Ayan, kailangan nilalayan, minsan ihilot-hilot ko pa ang ano yan, mga didi para magkaroon ng gatas. Ayan o. Eh, lakas na sila dumidi, yung mga biik po. Oh. Ayan, yung apat na biik, malalakas na magdidi. Ganito po ginagawa ko. Oh. Mina, masamasahe ko si Momi Pig. Ayan, minamasahe ko para uh, ano yan, maglabas yung milk niya, hindi padidi. Hmm, ba't naligaw yung isa? Doon ka, didi ka doon. Ayan. Ayan. Ayan, naligaw siya. Ayan sila, yung apat. Oh. Ayan, masahe-masahe ko yung didi nito. Mga guys, mga uh, kaprobinsya. Kasi pag, kuwan, ka, ano yun, kahapon, kahapon na ano yun, umaga, medyo matapang pa siya. Siguro dahil stress pa siya. Kahapon na umaga. Pero sinubukan ko kanina, Kanina sinubukan, kaninang umaga, uh, okay na. Hindi na siya nagwawala. Na, na kahit nasa harap na niya yung mga biik niya, hindi niya na ano yun, sinasakmal. Kasi noong nakaraang taon, sinasakmal niya yung mga biik niya. Pag nasa tapat, natapat sa kanya, sinasakmal. Kaya yung siyam noon ng mga biik, tatlo yung tatlo lang yung nabuhay, pati yung bali anim yung nasa kanya. Yung iba sinakmal, yung iba sinuwag. Kaya ayun, sa, sa, sa siyam, tatlo ang nabuhay, tatlo yung natira. Hmm. Kaya ngayon binantayan ko talaga kasi sayang kung ma kung naman masasakwan na naman sila ni Momi Pig. Ayan po, kukulit natin oh. Pa, ano yan. Kaya inaalalayan ko si Momi Pig na kuwan ko, minamasa-masahe ko yung mga didi niya. Si matigas po oh. Matigas ang didi ni Momi Pig. Matigas siya. Kaya kailangan ano yan, masamasahin yun. Hindi ko pa siya mapaligo. Comments lang, comments nga kayo mga guys, mga anak, may experience po dito sa pag ano yan, papaanak ng biik ng inahin ay ng inahing baboy. Kung ilang araw ba dapat paliguan isang inahing baboy pagkapanganak. Kasi hindi ko po alam eh kung ilang days after na manganak siya bago paliguan. Comments lang po kayo mga guys para magkaroon po ako ng magkaroon din ako ng idea sa kayong ibang manonood kung ilang days po bago paliguan yung inahin after na manganak siya ng mga biik. Ayan po. Saka ano bang mga alternative na pwedeng ipakain para magkaroon siya ng ano yun, ng milk or ng gatas sa sa didi niya, kasi may na, konti lang yung gatas na lumalabas sa didi na ni Momi Pig. Kaya baka may alam po kayo na mga alternative o mga ano yun, uh, bukod sa feeds, ano bang mga gulay or dahon o, na, o halaman na pwedeng ipakain dito kay Momi Pig para magkaroon siya ng ano yun, ng madaming gatas. Para, kasi mahal ngayon ang mga feeds po. Yung bili ko nga nung ano yun, nung nakaraan na feeds, yung pampagatas daw yun, eh, yung pampagatas nasa kalahating sako nasa nine hundred eighty-six yata. Yung kalahating sako, twenty-five kilos. So mahal po para sa akin yung ganong presyo. Kaya baka may alam po kayo. Ayan, comments lang po kayo mga guys sa ating comment section. Ayan. Kung saan man po kayo na roon, ayan, ingat po kayo. Ayan, lalo na sa ating mga kababayang O F W, shout out, shout out, shout out sa inyo, mega shout out. Big, big shout out po sa inyo. Andito po ako sa probinsya. Kita niyo po. Ayan po, ayun. Ayan, lugar. Ayan po, dito po sa Bicol, mga idol. Ayan. Ayan po. Sige na po mga idol. Mga guys, mga kaprobinsya, salamat sa suporta. Sana uh, wag po kayong magsawa na suportahan ang aking YouTube channel, Kaprobinsya seventy-three Vlog. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasuyo po. Subscribe naman, libre naman po yan mga idol. Support, suporta nyo na lang po sa akin. Bye-bye po. Salamat. At syempre po, huwag niyong kalimutan na mag-comment at mag-share ang ating live or ang ating videos po, mga kaprobinsya. Salamat. God bless po. Ayan. Salamat. Ingat po kayo palagi at advance Merry Christmas po. Salamat. Bye-bye.